Marami ang maaaring posibleng dahilan ng pamamanhid ng ulo. Maaaring senyales ito ng isang karamdaman, pwedeng dahil sa iniinom na gamot o kaya naman dahil sa isang injury. Mahalaga na malaman ang mga posibleng sanhi ng pamamanhid ng ulo para naman malaman kung ito ay normal pa ba o kailangan na pala ng atensyong medikal para sa tamang treatment and management. Narito ang mga posibleng dahilan kung bakit nararamdaman mo ang pamamanhid ng ulo. Stroke. Ang pamamanhid sa isang side ng mukha at ulo ay pwedeng senyales ng stroke, isang life-threatening condition na nangangailangan ng agarang medical attention. Ang ilan pang senyales ng stroke ay biglang panghihina, biglang nahihirapang magsalita at mag-isip, biglang pananakit ng ulo at hirap mag-balance dahil sa panghihina ng isang side ng katawan na naapektuhan ng stroke. Ang mabilis na aksyon at management after ma-stroke ay napakahalaga dahil tumataas yung tsansa ng full recovery at nababawasan ang pagkakaroon ng malalang disabilities bunga ng stroke. Kaya naman, importante na madala agad sa ospital sa loob ng 3 hours after makaranas ng sintomas ng stroke. Migraines. Bukod sa pamamanhid ng ulo, ang pagkakaroon ng malalang migraine ay may kasamang pagkahilo, problema sa paningin, at speech difficulties. Usually, ito ay nawawala naman agad after 24 hours. High blood. Ang pamamanhid ng mukha na may kasamang pagkahilo at pamamanhid ng ulo, flushing, kung minsan may makikita kang blood spots sa mata. Maari itong sanhi ng mataas na BP. Kaya naman, mas mainam na kung ang isa sa inyong tahanan ay may case ng pagkakaroon ng mataas na blood pressure, maganda kung mag-invest sa isang pagkuha ng BP para maagapan ito agad. Bukod sa maintenance, pwedeng humingi ka sa iyong doktor ng pang-emergency medicine na pwede mong i-stock sa bahay o kaya sa iyong bag para kapag tumaas ang iyong BP ay may maiinom ka na agad. Usually, ang pang-emergency medicine para sa mataas na BP ay inilalagay sa ilalim ng dila. Common colds. Ang pamamanhid ng ulo na may kasamang runny nose or stuffy nose, tapos kawalan ng panlasa o kaya nawalan ka ng pang-amoy. May kasama din itong sore throat kung minsan. Ito ay sanhi ng common colds, isang viral infection na sanhi ng common viruses sa paligid. Typically, kusang nawawala at gumagaling ang mga sintomas sa loob ng 7 to 10 days.
Sinusitis. Ito ay isang infection sa sinus. Nangyayari kapag ang nasal cavities ay na-infect at namaga. Possible cause ng sinusitis ay bacteria, virus at fungi. Kapag namamanhid ang ulo at may kasamang kirot at pressure sa mukha, infected nasal discharge, barado yung ilong, at may sakit o kirot or pressure sa sinuses. Ito ay sa noo, gilid ng ilong, bandang itaas ng ngipin, at panga at sa gitna ng mga mata. Ang mga ito ay dahilan ng sinusitis. Brain tumor. Maraming uri ng brain tumor. Maaring cancerous or malignant. Pwede ring benign or non-cancerous. Kapag ang pamamanhid ng ulo ay may kasamang seizures, problema sa memory, pagkahilo, panghihina, pagbabago ng personality, hirap na makatulog, malalang headache, at hirap sa pagkilos o paggalaw. Maaaring ito ay sanhi ng brain tumors. Anxiety. Ayon sa mga pasyente na mayroong anxiety problem, nakakaranas sila ng pamamanhid or tingling sa ulo. Para naman sa mayroong problema sa panic attack, nakaka-trigger ito ng numbness o pamamanhid sa anit, mukha, hanggang sa ibabang parte ng katawan. Sirang ngipin. Nag-aalala ka ba dahil madalas na parang namamanhid at sumasakit ang iyong ulo? You need to check at baka ito ay sanhi lamang ng sira or infected ng ngipin. Kasama sa mga senyales nito ay sakit na umaabot hanggang pisngi, panga at leeg. Mawawala lamang ito kapag naalis ang sira at infected ng ngipin. Kaya naman, magtungo agad sa dentista kapag nakumpirma mo na ang pananakit at pamamanhid ng ulo ay mula sa iyong ngipin. Bell's palsy. Narinig mo na ba ang sakit na ito? Typically, nagko-cause ito ng pamamanhid sa isang side ng ulo at mukha. Ito ay biglaan at madalas nakukuha dahil sa pagkakaroon ng herpes virus, isang viral infection na napapasa through direct contact sa sugat or bodily secretions ng mayroon nito. Kapag may Bell's palsy, ang pamamanhid ay dahil sa damage na nerves sa iyong mukha. Madalas, ito ay temporary lamang. Maaring tumagal rin ito ng months or years. Dahil sa iniinom na gamot. Minsan, ang pamamanhid ng ulo at mukha ay side effect ng iniinom na gamot.
Minsan wala ito sa list ng side effects ng gamot. Ngunit kapag naramdaman mo ito pagkainom halimbawa ng bagong prescripted medicine mula sa iyong doktor o kaya center, i-report mo ito agad upang matulungan ka niya sa kung ano ang pwedeng gawin. Ilan sa mga prescription drugs na maaaring may side effect nito ay ang mga gamot na antihistamines o yung para sa mga allergies, chemotherapy meds, antidepressant meds, at marami pang iba. Encephalitis. Ito ay isang rare at seryosong sakit na napakadelikado. Nagkakaroon ng inflammation sa brain tissues. Ang common cause nito ay viral infection. At in rare cases, pwede itong sanhi ng bacteria at fungi. Ang pamamanhid ng ulo ay may kasamang lagnat, pagsusuka, stiff neck, labis na panghihina, irritability, seizure, at marami pang iba. Magtungo agad sa doktor o pinakamalapit na ospital kapag ang pamamanhid ng ulo ay naramdaman kasama ng mga sumusunod. Nagkaroon ng head injury, nauntog or na-accident. Mayroong pamamanhid sa ibang parte ng katawan. Namamanhid ang buong braso o binti. Nanghihina ang mukha o iba pang parte ng katawan. Mayroong confusion o hirap sa pagsasalita. Nahihirapang huminga at makakita. May biglaan at hindi normal o kakaibang pananakit ng ulo. Hirap o hindi makontrol na pantog o pagdumi. Ang pagpapakonsulta sa isang doktor ay mahalaga upang malaman kung ano nga ba ang dahilan ng madalas na pamamanhid at pananakit ng iyong ulo. Ang successful treatment at management para dito ay base sa kung ano ang nagko-cause nito. Kapag ang pamamanhid ay sanhi naman ng isang karamdaman, gaya ng mataas na blood pressure, ang treatment ay depende sa kung ano ang sanhi ng pamamanhid ng ulo. Halimbawa, ang pamamanhid ng iyong ulo ay dahil pala sa mataas na presyon ng iyong dugo. Yung treatment ay magfo-focus sa paggamot para maging stable at makontrol ang iyong BP. Kasama dyan ang tamang diet, exercise, maintenance na gamot kung kinakailangan, at pang-emergency na gamot kapag biglang tumaas ang iyong BP. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-share para sa kaalaman din ng iba. Hanggang sa muli!